Mga lods, first round pa lang. Ayun, bakbakan na agad. Ayun. Boom. Yun, nagwala pati sounds mga lods. Ayun. Boom. Lakas. Boom. Buti, parang hindi ganun kasulit yung ganun suntok eh. Parang ano eh. Pero pag nakakal yun mga lods, higa ka talaga yun. Yun. Yun, oh. Mas maganda tong suntok ng nakastripe eh. Yan. Boom. Boom.
Body, body, body.
Boom. Yun, ang solid mga lods. Yun ang solid na suntok.
10 seconds.
Ayun, matras na mga lods, alam na, kaalaman na. Ayun. Ayan, second round mga lods.
Patuloy na lang po yung mga sasakyan na nabanggit ko kasi po baka ma-wrecker po dahil dadaanan po yung ano.
Ayun. Kinakasa niya pa kasi yung ano suntok eh. Kaya mga lods, kaya yung mga lods dapat bagsak lang yung suntok. Pag kinasa nyo, nakikita ng kalaban yan. Ayan. <clears throat> Boom. Sulit sana yun.
Yung po mga sasakyan na nabanggit kanina po, pakicheck nyo na lang po.
Ayan, mga lods. Ang katansya na, medyo
Last 30 seconds.
Nagtipid na sa hangin to, mga lods. Yun. Boom.
Last 10 seconds.
Ayun, sige.
End of round number 2.
Ayan, mga lods, last round. <clears throat> Ang ganda sana sumuntok naka-stripe, mga lods, eh. Kasi sa tampal eh, pero ayan oh. Ayan. Ayun oh. Last round to, mga lods. Tingnan natin kung mayroong ba babagsak dito o aayaw. Kung wala nang mga hangin to, mga lods, eh. Ayan. Be sure.
Mahaba yung kamay kasi.
Oo, dapat di kayo mga, dapat dumikit. Ganda ng mga bitaw mo eh. You know? Mas masakit yung bitaw mo. Yan talaga, mga lods. Yun! Kailangan makalapit. Wala nang hangin yan. Ayun. Paubusan na ng hangin, mga lods.
10 seconds.
Damihan mo. Wala na. Wala nang time. Yun. Yan, dapat kanina pa yan eh.
20 seconds.
20 seconds, may ayaw na dyan. May ayaw dyan, 20 seconds. Yeah.
10 seconds.
Wala, sayang. <laughs> Sayang ngayon, mga lods.
End of the match.
Pero ganda, mga lods, ng palitan. Kaya